Magandang araw po sa inyo, mga daily update 101 dyan. Ayan. So for today's video guys, so, no, talagang nakakainit ng ulo itong papanoorin ko sa inyo na video, no? Itong kwento ko na bago ko papanood sa inyo, okay? Itong si ate na buntis na pumila ng kahaba-haba sa DSWD. Tapos nakuha niya na yung kanyang 10,000 na ayuda, no? Congratulations sa DSWD, no? Para matulungan yung ating kababayan. Pero nako, eto na. Naamoy ng barangay, no? Dahil siguro ang barangay nag-submit ng listing, no? Nag-qualify, no, nito kay ate para maging karapat-dapat, no, na maging beneficiary, no, itong ayuda na ito. So, ang nangyari, dahil naamoy nila na na-release na yung 10,000, hala, pinatawag, idaan daw muna sa barangay. Oh, etong kawawang si ating buntis, eh pumunta doon. Eto na, ang binigay na lang, binawasan ang 10,000, naging 1,500 na lang. O, di ba? Yan ang sinasabi, no? Ipagdasal lang sana na wala itong basbas ni Kapitan ang ginawang kupitan. O, di ba? So, ito panoorin nyo. At comment down below kayo kung ano ba dapat gawin sa mga taong gobyerno na ganito ang mga gawain, no? Na talaga namang, ay nako, talagang ang sarap tusok-tusukin ng karayom, no? Dapat ipatawag ito ng Senado talaga para mahubaran itong kung sino man itong involved dito sa itong kawalang hiyayaan na ginagawa sa ating mga taong bayan na nasa laylayan, di ba? So panoorin nyo ito. Yan, panoorin nyo.
Hi guys, good morning guys. Mao ni ang akong gipila-pilahan og duha ka adlaw, guys. Nagkuha ko kuan, claim stub ha aking anging adlaw, guys. Tapos kuan gahapon sa DSWD na kwarta. Gihatag gahapon alas 8 minanggikan na uli ko alas 5 sa hapon. Grabing pila, guys. Giantusan ang kwarta ha, guys. 10,000, guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000, guys. 10,000. 10,000 na siya, guys, ha.
Ya, wala ko kabalo, guys, kung pila ko ani, guys, kay ihatod pa daw ni sa barangay. Kay sa barangay pa daw ni iagi, guys. Ambot nga ano. Ako ray nag-antos, guys.
Lupad ka?
Pila.
Awan kanipad.
Pag pila-pila pa lang dito daan, guys. Ako ray nag-antos.
Mura ni gihatag sa kuha 1.5 ra. Dawat 10,000 akong gawat gahapon buo. Sakit kaayo, grabe ka. Sakit kay grabe ang pila dito. Sa maluoy, buntis pa jud ko.
2 araw pa man din daw nagtiyagang pumila ang buntis sa si Ann para makuha ang ayuda. Nag-viral ang video ni Ann matapos niyang i-post online. Dito na umaksyon ang DSWD.